Isang mapagpalang araw po mga kabrader. Tayo po ay magsishare muli ng kaunting kaalaman doon po sa mga baguhan na willing pong matuto ng pamain sa gulyasan. Napaka-effective mga kabrader itong ituturo ko sa inyo, lalo na kung ang gulyasan ay nakawan or naglulutang. Napaka-effective po nitong ating gagawing pamain ito. Ang kailangan lang po natin, ang mga materyales ating gagawin ay itong nebulizer hose na kulay green, tapos B M C na kawil number fourteen. Ito ang B M C mga kabrader, hindi ito masyadong kinakalawang, kaya ito ang nire-recommend ko sa inyong gamitin, B M C. Tapos itong mga pakintab, rainbow pakintab na ito po ay nakapili, yung nakaikot. Tapos may silver din tayo, may kulay gold, may blue green, at saka dark blue na pakintab. Ito mga kabrader ang ating paghahalo-haluin para maipasok natin dito sa nebulizer hose. Tapos lalagyan din natin ng kawil. Ayan mga kabrader. Ang pamamaraan mga kabrader ang paggagawa nito, gagamit lang tayo ng blade. Ayan, mag-uumpisa na tayo. Tatabasin natin itong dulong ito, tapos isusukat natin yung kawil. Ayan. Ang paggagawa nito mga kabrader, magbuhat doon sa dulo ay tatansyahin nyo lang yung haba. Tapos yan, i-slice nyo yung blade, tapos inyong yan. Bali parang lalagyan natin ito ng pabuntot. Design lang ito mga kabrader, pero sabi nga ay kabahagi na ng mata. Yan. Na-slice na natin yan mga kabrader, ang ganyan. Tapos ating gagawa ng style buntot. Ating hihiwain uli ng pagganito. Magkabilaan siya. Yan na. Yan na ang hugis niya nung ating nahiwa. Inalsa natin ang kabilang tabi. Tapos nilagyan natin ng Y. Yan, parang nagsisilbi. Tapos ito mga kabrader, pag nalagyan natin ng ganito, isusukat natin yung kawil, kung anong kawil ang ating ilalagay. Magbuhat dito mga kabrader sa dulong ito. Isusukat natin niya dyan yung kawil. Yan, nakasukat. Tapos dito natin puputulin sa ulo ng kawil. Papakita ko sa inyo.
Yan mga kabrader, naputol na natin yung hose, tapos yan may tabas na rin siya. Ang pagpapasok nito mga kabrader, kawil na ito, ang sikreto nito, dito nyo padadaanin yung talim ng kawil dito sa unahang bahagi ng nebulizer hose. Ipapasok nyo siya dito, tapos i-bend nyo yung hose, itutulak pa ganyan hanggang sa umabante yung hose at pumasok na siya paloob. Yan. Hindi nakaganyan siya. Babawasan natin dito para pumasok itong bilog ng kawil dito. Ito yung pumasok pataas. Ang pagbabawas mga kabrader ay i-slice nyo lang dito magkabila. Tapos aalisin nyo yung maliit na bahagi. Yan. Ito, pag naalis nyo yan, ipapasok nyo ulit pag ganyan para ito ay tumakbo dito. Pag naka, naka-bend pa yung hose do sa kawil, lalaslasin nyo pa ng kaunti ito para pumasok yung kawil dun sa kwan. Kaya gaya na ang kanyang itsura. Tapos sa pagpapasok ng mga pakislap mga kabrader, ayan, ituturo ko rin sa inyo kung paano ang kwan. Ito na, pamain na ito. Tapos lalagyan pa natin ng pakislap sa loob na magiging silbing palaman niya doon sa loob para mas lalong mag-reflect yung loob ng kawil or loob ng hose. Kukuha tayo ng nylon na numero sais. Basta yung maliliit na nylon, ito. Gagamitin natin ito. Sa pagmimix ng mga ng pakislap mga kabrader, kukuha muna tayo ng kaunting silver. Yan. Tapos ilang pirasong gold na pakislap. Yan. Tapos ilalahok na natin siya dito. Tapos itong rainbow pakislap, ilalahok din natin. Medyo mas lamang yung rainbow. Yan. Pag yan ay na-mix natin ganyan, saka natin lalagyan itong blue-green na pakislap. Yan. Pag napag-mix-mix natin yan ng ganyan, kailangan ng medyo may dilaw kasi pagkadilis ang sagpangin ay medyo madilaw siya. Ito na mga kabrader yung pakislap natin ilalagay dito sa loob ng ng hose. Ang kuwan nito kung paano maipasok siya dito. Tuturo ko sa inyo ang sekreto ng pagpapasok nitong pakintab dito sa loob ng hose.
Dadagdagan pa natin ng konti. Yan. Bali ito na mga kabrader yung ating ipapasok. Mas malaki ito. Mas malaki itong pakislap kaysa dun sa butas ng hose, pero may pasok natin siya paloob sa pamamagitan ng nylon na ito. Bali itong dulo ng nylon mga kabrader, itatali nyo dito ng medyo kung sa ay matibay yung kabilang dulo. Yan, pag naitali nyo ng ganyan, yan, naitali nyo yan ng ganyan, yung kabilang dulo. Yan. Kailangan medyo matibay na siya. Putulin natin na rin kabilang dulong mali, itong maigsi. Yan. Naputol na natin yan, ibabalik natin yung pakislap. Tapos itong dulong ito mga kabrader ng nylon, ipapasok natin dito sa hulihang bahagi ng kawil ng ating ginawang pamain. Yan, ipapasok natin siya dyan hanggang sa lumabas yung dulo ng nylon doon. Tapos hihilahin natin yan ng paganyan. Di nakaganyan na mga kabrader. Itong ating pakintab ay tinalian natin sa gitna. Ito sa gitna. Kaya pag binali natin siya, magiging doble na yung pakintab. Ipapasok natin ito dito sa hose, sa loob ng hose. Yan. Yan. Hihilahin natin ito. Itong nylon na ito para pumasok siya dyan sa loob ng hose, yung pakintab. Yan. Yan. Hihilahin nyo hanggang sa yung dulo ay makaabot dito sa dito sa puno ng kawil. Yan. Pag nakarating na yan dyan, nasa loob na yung pakintab, nasa loob ng hose. Ito namang nylon ito, para hindi mahugot itong pakintab na ito, ito ang ating isasabi dito sa loob ng butas ng kawil. Yan. Isasabid lang natin siya dyan. Tapos, yan, is nakasilo lang siya dyan. Tapos, bibirahin natin. Yan. Mga dalawang silo mga kabrader para hindi matanggal yung pakintab do sa loob ng hose. Kasi pagka dinawi yan at mm, nahila ng gulyasan, ay may tendency na mahugot yung pakintab. Ayan mga kabrader, pagtatapos nating may tali yung nylon maliit doon, ito namang mga nakalabis na pakintab dito, ito ang ating gugupitin para lumabas yung artificial niyang buntot. Ito ay ating babawasin ng pagganyan.
Pag Ayan mga kabrader, matapos natin gupitin yun, lalagyan natin ng artificial naman na mata dito sa, sa may paulo. Ito mga kabrader, na-order din to sa Shopee na artificial na mata ng isda na maliliit. Ayan, ito mga kabrader, nalagyan natin ng artificial na mata. Dati hindi ako naglalagay nito, kaya lang ay mas magandang tingnan na mayroon siyang parang mata. Tapos ang sikreto nito mga kabrader, pagka ganito, ang ginagawa ko dito ay binubutasan ko dito itong hose. May purpose ito mga kabrader, itong butas na ito. Kasi once na gamitin mo ito, pagka ito'y walang butas, nagkakaroon ng moist itong loob ng hose. Kaya hindi siya kumintab. Kaya pag ito may butas, pag ibinaon mo sa tubig, nahuhugasan yung mga yung pawis niya. Kaya nagre-reflect siya sa loob gawa ng butas na ating binutas. Ito mga kabrader na mata ng isdang inilagay natin ay mahina ang dikit nito. Kaya kailangan natin ng padikitin ito ng resin. Ito mga kabrader, yan, bumili ako. U V resin. Ito matibay ito. Lalagay nito mga kabrader ay ganito. Bali, pag naidikit mo yung mata, may padikit naman siya. Lalagyan lang natin ng padikit na yung resin. Yan. Kaunting-kaunti lang. Hindi na yan matatanggal. Transparent din siya. Tapos, ito may U V light. Kaso lang hindi natin gagamitin yung U V light. Ikitatapat na lang natin sa araw. Yan. Kaunting init lang yan. Tuyo agad yan. Yan mga kabrader, oh. Ang finished product ng ating pamain. Napaka-epektibo nito pagka ang gulyasan ay nalitaw or na naglulutang yung kasa kung tawagin. Ito na mga kabrader. Yan na yung ating pamain sa gulyasan na nebulizer hose with pakintab na mix. Ah, sana po doon sa ating ginawa o kung napanood nyo itong video ito, sana po may natutuhan kayo doon sa mga baguhan. Alam ko naman po na doon sa mga dating mga maglalaot ay alam na to. Kaya ito po ay sinare ko para doon sa mga baguhan na nais matuto ng mga iba't ibang uri ng pamain. Siguro sa susunod ko pang video mga kabrader, may tuturo pa akong iba na pamamaraan. Ito po ay base sa aking experience dahil sa matagal-tagal na rin ako nangingisda. Hanggang sa muli po, maraming salamat at God bless.